Kahulugan ng bula sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa bula ay kumakatawan sa kapayapaan at kalmado. Ang bula sa mga panaginip ay hindi palaging nagdadala ng masamang kahulugan. Ngunit dapat mong bigyang pansin ang bawat imahe na dumarating sa iyong pagtulog. Sa pangkalahatan, ang bula sa mga panaginip ay sumisimbolo ng kaligayahan at kasiyahan. Sa kabilang banda, nagdudulot din ito ng mga problema at hindi pagkakaunawaan sa kalayaan. Makakatulong kung naaalala mo ang nangyari sa isang panaginip upang malaman ang tunay na kahulugan nito. Ang bula sa mga panaginip ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkamalikhain at pagkalikido na namamalagi sa loob mo. Sa pag-aaral mo sa larangan ng mga panaginip, ang bula ay kumakatawan sa isang daluyan kung saan ang iyong mga iniisip at idea ay maaaring malayang dumaloy. Ito ay isang paalala na nagtataglay ka ng matingkad na imahinasyon at kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon. Hinihikayat ka ng simbolo ng panaginip na ito na yakapin ang iyong pagkamalikhain at tuklasin ang mga bagong posibilidad sa iyong paggising sa buhay. Kapag masaya ka at puno ng kapayapaan, maaaring magkaroon ka ng mga panaginip na tulad nito. Gayun din, kung hinahangad mo ang katatagan na gusto mo, makikita mo ang bula sa iyong pagtulog. Maaaring may naiinip sa iyo at gusto mong subukang lutasin ito. Ang bula ay nagpapahiwatig din ng iyong pagnanais na linisin ang iyong isip at kaluluwa mula sa mga negatibong emosyon o karanasan. Sinasabi nito sa iyo na maaari mong alisin sa iyong sarili ang anumang hindi gustong bagahe at magsimulang muli. Hinihikayat ka ng simbolo ng panaginip na ito na bitawan ang mga nakaraang hinahing at tumuon sa personal na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumubula ang iyong bibig. Kapag nanaginip ka na bumubula ang iyong bibig, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi masyadong maganda. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na gumawa ng mga pagbabago sa paraan ng pagpapahayag mo ng iyong sarili kaagad. Ginagawa nito ang mga tao ay magbibigay sa iyo ng magandang tugon. Ang iyong pagkakamali ay hindi mo ito binibigyang pansin at ito ay nagiging dahilan upang tumutol ang ibang tao. Kung patuloy mong gagawin ito, madalas itong humantong sa mas matitinding problema at hindi pagkakaunawaan. Gayun din, ang isang panaginip ng mabula na bibig ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang nakatagong katotohanan o lihim na matagal mo nang gustong ibunyag.
Hinihimok ka ng panaginip na ito na pag-aralan ng malalim at tuklasin ang mga konpidensyal na aspeto ng iyong personalidad o emosyon upang ipahayag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting bula. Ang puting bula na nakikita mo sa iyong mga panaginip ay sumisimbolo sa kadalisayan at katahimikan sa iyong buhay. Ipinapakita nito na kailangan mong pakalmahin ang isip para tanggapin at tamasahin ang lahat ng ito. Makakatulong kung iisipin mong mahinahon na abutin ang bawat panaginip sa pinakamahusay na paraan. Makakaramdam ka ng kumpiyansa kung makakaramdam ka ng kalmado. Dadalhin ka nito sa landas ng kaligayahan. Lahat ng magagandang bagay ay dumarating sa iyong buhay sa pinakamahusay na paraan. Ang panaginip ng puting bula na humihimok sa iyo na suriin ang iyong mga damdamin at relasyon. Sinasagisag nito ang pangangailangan para sa emosyonal na pagpapalaya at katarsis. Kung paano ang bula ay nawawala at nawawala, ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na pakawalan ang mga nakakulong na emosyon at malayang ipahayag ang iyong sarili. Hinihikayat ka ng simbolo na ito na linisin ang iyong sarili sa anumang nakakalason na relasyon o sitwasyon na maaaring humahadlang sa iyong personal na paglaki. Yakapin ang kapangyarihan ng kahinaan at hayaan ang iyong sarili na maging bukas at tapat sa iyong mga pakikipag-ugnayan na pinapalaya ang iyong sarili mula sa emosyonal na bagahe. Higit pa rito, ang panaginip ng puting bula ay tumatawag sa iyo upang humanap ng paliwanag. Ito ay nagpapaalala sa iyo na makahanap ng pagkakaisa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang banayad na siko upang tuklasin ang iyong espiritualidad, upang bungkalin ang pagmumuni-muni o iba pang mga kasanayan na maaaring maglalapit sa iyo sa pag-unawa sa mga misteryo ng pag-iral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bula sa paghuhugas ng mga damit o pinggan. Kapag nanaginip ka sa bula kapag naghuhugas ka ng mga damit o pinggan, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong gumawa ng mga pagbabago. Kung nakakaranas ka ng mga sandali ng kalungkutan at stress, hindi nito gagawing mamuhay ka ng mas magandang buhay. Ang kailangan mong gawin sa kasong ito ay pagbutihin ang iyong sarili. Makakatulong kung iniwan mo ang lahat na nagdudulot ng mga emosyonal na problema. Kailangan mong alisin ito at tumuon sa isang bagay na nagpapakalma sa iyong pakiramdam. Ang mga panaginip tungkol sa bula ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa paglilinis at paglilinis sa iyong buhay. Ito ay nagpapaalala sa iyo na bitawan ang anumang emosyonal na bagahe o negatibong karanasan na nagpapabigat sa iyo.
Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay higit pa sa interpretasyon sa antas ng ibabaw. Ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pag-renew at isang bagong simula. Marahil ikaw ay nabigla o natigil sa isang gulo at ang panaginip na ito ay isang panawagan para sa pagkilos. Panahon na para pangasiwaan ang iyong buhay, itapon ang anumang hindi kinakailangan pasanin at lumikha ng malinis na talaan. Kinakatawan ng laundry na bula ang potensyal para sa pagbabago at ang pagkakataong alisin ang nakaraan, na nagbibigay daan sa iyong sumulong ng may panibagong kahulugan ng layunin at kalinawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming bula sa lahat ng dako. Kapag nanaginip ka ng maraming bula sa lahat ng dako, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumadaan sa pinakamagandang yugto sa iyong buhay. Ito ay nagpapasaya sa iyo na puno ng kasaganahan at optimismo. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan. Ang bula sa iyong mga kamay ay sumisimbolo na gusto mong maging malaya at makahanap ng kapayapaan na may emosyonal na balanse. Isipin ang isang panaginip kung saan makikita mo ang iyong sarili na napapalibutan ng maraming bula. Ang manipis na dami ng bula ay lumilikha ng surreal at mapang-akit na kapaligiran na nag-iiwan sa iyo na humanga. Kinakatawan ng bula ang walang hanggang potensyal na nasa iyong isipan na handang gamitin at ibahin sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong mga damdamin at ang kasaganahan ng mga malikhaing idea na dumadaloy sa loob mo. Gayun din, ang bula sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng enerhiya at kaguluhan na namumuo sa loob mo, na humihimok sa iyo na kumilos. Ito ay isang tawag na yakapin ang iyong mga natatanging talento at idea. Dahil may potensyal ang mga ito na hubugin ang iyong katotohanan. Ang simbolo na ito ay nagsisilbing isang wake-up call na nagpapaalala sa iyo na mag-tap sa iyong creative wellspring at tuklasin ang walang katapusang mga posibilidad bago ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bula sa dagat. Ang bula sa dagat ay nagpapakita na gusto mong umalis sa iyong nakakainip na pang-araw-araw na gawain. Kakailanganin mo ng bakasyon at pahinga upang matugunan ang iyong emosyonal na mga pangangailangan. Makakatulong ito sa iyo na umunlad sa lahat ng iyong pinlano. Ang kailangan mong gawin ay subukang gambalain at baguhin ang monotonous na buhay sa ngayon. Makakatulong kung meron kang isang bagay na mas kalmado upang masiyahan sa buhay kasama ang mga tao sa paligid mo.
Para sa iyo, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng panandaliang kalikasan ng buhay habang ang bula ay nawawala sa kawalan na sumasalamin sa mga lumilipas na sandali na ating nararanasan. Ito ay maaaring sumagisag sa kagandahan ng pagkakaisa dahil ang hindi mabilang na mga bula ay nagsasama-sama upang bumuo ng isang kahanga-hangang kalawakan ng bula, tulad ng magkakaibang mga individual na magkakasamang nabubuhay sa mundong ito. Ang panaginip ng bula sa dagat ay nagpapakita ng walang limitasyong mga posibilidad sa harap mo. Dahil ang bula ay maaari magkaroon ng iba't ibang hugis at sukat, ang iyong mga panaginip at adhikain ay maaaring magpakita sa hindi mabilang na paraan. Hinihimok ka ng panaginip na ito na yakapin ang iyong pagkamalikhain at tuklasin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo. Dahil sa pamamagitan lamang ng pakikipagsapalaran sa hindi alam na matutuklasan mo ang iyong tunay na potensyal. Hayaan magbigay ng inspirasyon sa iyo ang bula sa dagat na lumaya mula sa mga hadlang ng konbensyonal na pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa soda na bula. Kapag nanaginip ka ng bula sa soda o iba pang inumin, ipinapakita nito na gusto mo ng mga pagbabago upang mapasaya ang ibang tao. Gayunpaman, maaaring hindi ka masiyahan sa iyong sarili. Hindi yan totoo. Ang kailangan mo lang gawin ay huminto para pasayahin ang ibang saglit. Maaari kang magsakripisyo para sa iba, ngunit ito ay hindi magpakailanman. Kailangan mo rin alagaan ang iyong sarili. Makakatulong kung nagtrabaho ka para sa iyong sarili at makikita mo kung paano huminahon ang mga bagay. Higit pa rito, ang iyong panaginip tungkol sa bula ng soda ay nagdudulot ng bumubulusok na enerhiya sa loob mo. Tulad ng mga bula sa isang baso ng soda, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang masigla at masigasig na personalidad. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari ka magdala ng kagalakan at lakas sa anumang sitwasyon. Yakapin ang bahaging ito ng iyong sarili at hayaan itong lumiwanag dahil positibo itong makakaapekto sa iyong sariling buhay at sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo.